Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay kami po nila Papa, tapos po ni Mama ay mamimiwas.
Ayan,
Tapos po magpapasipsip na rin. At tamang-tama po ay kami pong tatlo ay wala po kaming pasok ngayon sa trabaho.
Kamusta?
Kaya po kami nagkataon pong ano ah.
Nini.
Nagkataon po kami sabay-sabay na walang pasok. <laughs>
Ano na yun ah?
Yeah.
Aray ko. Oh. Ayun na. Aray ko.
Ano kaya? Madami tayong mahuli ngayon. <laughs>
Abay, eh, gamit mo, eh, iba, para mag...
Ako'y, pahiram din.
Ay, saan ako?
Din yan, eh, parang alas klase doon eh.
Yan, si Mama po ay namimiwas na. Ako din po ay mamimiwas. Pong itcha din ah. Oh, yeah. At si Papa po ay nagkakalat po ng ano ah, ng pasipsip naman.
Aba.
Oh. <laughs>
Wala.
Guys, yung kay Mama pong baliwas nan ay napasangat.
Naramdaman ko may doon kumikibit.
<laughs> Isinangat na po ng isda.
Baka kasi gumanay unahan.
Hindi pag sinangat, ay walang magagawa.
Oh, ayan.
Natangga.
Aba.
Kaya pala ay kalawangin ka.
Sayang. Yan guys, si Papa po ay minahuli na. Kaso po ay maliit.
<laughs>
Ano nga Papa yung isda?
Lang isi.
Langis eh. <laughs> Maliit ah.
Ano ito, ay di ko naman ito.
Ah, manggadaliri yan ay.
<laughs>
Ikaw din nabusin kanina pa nakabuhay isa.
Lalaglag pa.
Malay mo sa una lang ang ating mga huli maliliit. <laughs> Hup, hup. Meron.
Oh.
Aba!
Ah, no.
<laughs> Tingnan mo.
Kanina ko pa yung nakikita nag na.
Buti pa din sa pasipsip, may nahuli yung aming ni Mamang.
Na. Ah.
Baliwas na na'y wala pang mahuli.
Hindi nasisibagay ng isip pagka ganun wala ng pain.
Wala kayo may doon.
Ay, ito yun.
Kaya na may aking baliwas na ah, wala pang mahuli.
Lagot na, nakakapila.
Lagot.
Ayun, nalagot pa.
May din ang pamarito. Kaya panghuli ni Nina.
Yan guys, ako po yung nakahuli. Isa, singkag. <laughs> Ito pala siguro yung kumikibit sa akin kanina <laughs> na inilalayo yung tamsi. <laughs> Tama ko niya.
Laki naman ang huli mo.
<laughs> Laki eh.
Isang kilo.
<laughs> Isang kiluhan eh.
Isang kilo.
<laughs>
Hindi, sige, nakahuli na isang kilo. Naku, wala pa kahit isa. <laughs>
Sana all, isang kiluhan. <laughs> Pag isang kiluhan eh, pwede na umuwi. Aray ko. You know, nahihirapan ka pa pagtatanggal. Isang kiluhan ay.
Oh, ikaw mag-ano.
Huh? Oh, meron nga.
Oh, malaking bakul eh.
Aba! Malaking balak bakol eh. <laughs> Tingnan mo.
<laughs>
Kala mo lang ay wala din na gumagalaw.
Eh, bossing, ba't hindi pa nga pala ito kinalatang pa?
Guys, nakahuli na naman po ako. Bakuli. <laughs> Iya. Hindi ko agad na, hindi ko ma-video. <laughs>
Nagagaw. <laughs>
Yeah, sabi ni Mama, hindi daw siya nakakahuli. Biglang may kumibit sa kanya. Malaking kwan na naman ah.
Bakul eh.
Bakuli. Iya. <laughs> Pero si Mama hindi na.
Bakit ako hindi na... Bakit ang nahuli ko, ano, bakul, hindi ako nakain na ito. Dapat ay akin lang si
Gusto daw ni Mama ano, lipain. <laughs> Iya. Nakadali rin.
kadali rin. Busin pa yun ang pamain. Hindi na makapag...
Oh, anong papa yan? Oh, nakahuli po uli ako. <laughs> Ano papa yung sa'yo nahuli?
Bakul eh.
Bakuli rin. <laughs>
Puro bakul eh. <laughs>
Ay, ay na. <laughs> Ah, tanggal.
Ano na?
Iya. <laughs> Bakuli na naman.
Bibili.
Pero malalaki, aba. <laughs> Nakakagahol pag ano. <laughs> Wala tong taga-cameraman ay kung may taga-camera eh. <laughs> Makikitang nagagahol pag... <laughs> Iya. Oop! May nahuli ni Papa.
Ah, yun lang ang isang nakalabas lang.
Hmm. Kala ko meron ulit. Yan guys, nakahuli na naman po si Papa.
Bakul.
Bakuli na naman. <laughs> May pang-ulam na kay <laughs> si Lula may...
Bakul.
<laughs> Si Lula mag-uulam. <laughs> Yan po yung paborit, paborito ni Lula Meli. <laughs> Si Lula Meli, si Lula Meli ang magwawagi. <laughs> Ay, si Mama ang gusto niya lipain.
Bakuli na naman.
Aba, bakuli na na. <laughs>
<laughs>
Iya. Wala daw ubos ang bakuli.
Bakuli.
<laughs> Ano kaya? Yung akin ay
Walang aba. Nakain na yung kumain.
<laughs> naubos yung pamain ni Mama. At nakahuli naman po si Papa ng muong. Yun ang gusto ni Mama. <laughs> Nakamuong. Oh, ilan na ang muong natin, Papa?
Bo, may moong.
<laughs> Muong na naman. Iya, napapangiti si Mama at may muong. <laughs> Ilan ang mong papa diyan?
Ilang piraso pala.
Dalawa. Dalawang piraso pala mama pang ulam mo. Aba, ilan na yun ako ang bakuli?
Diba?
Dadalwa naman.
Aba, ay dalawa. <laughs>
Puro bakuli naman ang na...
Bakuli yun. Mama nagrereklamo na. Mga isda, ayaw na po naman ng bakuli. Lipain naman. <laughs>
Aba, nalagotok.
Uh.
Ang dami na nakuha.
<laughs>
Ano yun?
Puro bakuli talaga.
Hmm.
Oo. Sasa.
Nakahuli na lang po ng bakuli.
Puro bakuli.
<laughs> Puro bakuli. Isang kilo na yata atin nahuli.
Oh, nilulubog yung isa.
Isang kilong bakuli.
Kaya yung ano, balabas na na. Inaubos na.
Sino?
Kinatib na, hindi mo na nalaman na ubos na.
Kalabsawan yung mga banak, maliliit pa naman.
Sige.
Dami, naglulutang na. Dito ang laro, ano ito?
Hmm. Lipat na ulit tayo. Abutin mo na ang iyong panagwan. Ano kaya? Hindi kaya nakaluwa? Oo.
Ah, nga iyan. Ano mga tagal bagong
Rato.
Hup, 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 hup. Sumabit na siguro.
Sarap.
Sinangat na. Yan guys, si Papa po ay nanghuhuli po ng sipitan.
Naliwas. Mamasikin ko.
Kanya pong dinalak maong. Madami po. Oo. Yan po ay nako.
Yung sabi mo doon ah.
Ako nga po yung nanghuhuli eh, hindi ko <laughs> mahuli.
Ayun, sabi mo doon ah, sabi sa papa.
Ano, isda?
Hindi.
<laughs>
Kami ah.
Up, up, up. Wait lang.
Bito, bito.
Ay, tumalo.
Bito, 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 benong, benong, benong. Bito.
Mahirap na kunik na talon agad ang banda yung nakakubo.
Beno, ben, ben, ben.
Uy, nakakubra na kukuha ni Papa.
Baka makaisawala ka.
Oh.
Ah, bilis, umat.
At nakahuli po si Papang bakuli. Malaki na naman. Iya. Up, up, up. Laki. Ah.
Hindi na pala manghuhuli.
Isa lang nahuli natin din.
Ba?
Meron.
Ay, iyan na nga, yung sinasabi ko, sinasabi ko.
Ah, <laughs> sabi, sabi ko isa lang ang nahuli natin dito. Meron pa pala. Isa pa. <laughs> Oh, Papa. Guys, yan po yung aming nahuli. Puro po bakuli. Tapos itong dalawang pirasong mapapay, ano na nga? Muong.
Muong.
Yan po pala yung muong. Yan. Dalawang pirasong muong. Tapos po may yung mga hipon na nahuli.